Ako si Jessa. Akala ko simpleng biyahe lang pauwi. Pero may mga gabing kahit gaano ka kahanda, hindi mo alam kung anong uri ng dilim ang sasalubong sa'yo. Gabi na noon, galing ako sa bahay ng kaibigan ko. Sumakay ako ng jeep, gaya ng nakasanayan. Ako lang ang pasahero. Tahimik ang biyahe. Tahimik ang paligid. Pero napansin kong panay ang tingin ni Manong sa rearview mirror. Akala ko, baka iniisip niyang hindi pa ako nagbabayad. Kaya inabot ko na ang bayad.
Manong, bayad nga po. Sa bandang palengke lang po.
Tumango lang siya. Wala siyang ibang sinabi. Lumipas ang ilang minuto. Napansin kong lumilihis kami sa pamilyar na ruta. Hindi ito ang dinadaanan naming pauwi.
Teka, Manong. Parang hindi po dito ang daan.
Napatingin siya sa rearview mirror. Ngumiti ng tipid.
Ah, traffic kasi sa unahan, iha. Kaya shortcut tayo.
Muli siyang tumahimik. Pero habang papalayo kami, wala akong nakikitang ibang sasakyan. Walang kasalubong, walang kasunod. Tahimik ang kalsada. Parang patay ang buong daan. Kinabahan ako. Hawak ko ang cellphone ko, pero pinilit kong huwag magpahalata. Maya-maya pa, bumalik kami sa tamang daan. Kaya nawala na ang kaba ko. At nakarating na kami sa palengke. Bababa na sana ako ng jeep, pero hindi ko mapigilan ang tanong.
Manong, kala ko po ba traffic yung daan? Eh wala naman ako nakitang mga sasakyan.
Pasensya ka na, iha. Kanina kasi, habang tumitingin ako sa rearview mirror, nakita ko wala kang ulo. Masamang pangitain daw yon. Kaya iniba ko ang daan para maiiwasan natin ang kapahamakan mo. Pero yung nakita ko may ulo ka na ulit, bumalik na ako sa tamang ruta.
Hindi ako nakaimik. Bumaba na lang ako ng jeep.
Salamat po.
Tinawag pa niya ako bago umalis.
Iha, mag-iingat ka lagi.
Habang naglalakad ako pauwi, hindi ko maiwasang mag-isip. Totoo kaya ang sinabi niya? O baka weird lang talaga si Manong?
Kinabukasan, nanonood kami ni Lola ng TV. Isang jeep ang bumangga sa poste. Patay ang driver. Nakita ang larawan. Napasigaw ako.
Si Manong!
Bakit ka ba sumisigaw? Kilala mo ba yan?
Lola, siya ang driver ng jeep na sinakyan ko kagabi.
Ikinwento ko ang lahat kay Lola. Ang paglingon niya sa rearview mirror. Ang sinabi niyang wala akong ulo. Ang pag-iiba ng daan at ang pagbalik namin sa tamang ruta nang makita niyang may ulo na ako ulit.
Iha, mag-iingat ka lagi.
Tahimik si Lola. Tapos, marahan siyang nagsalita. Napakabuti ng taong yun, apo. Sinalo niya ang sumpa kapalit ng buhay niya. Pero sana, umuwi siya bago mag-isang oras matapos ka niya iligtas. Ang kasabihan sa amin noon, kapag iniligtas mo ang isang tao sa pagkamatay, sa'yo mapupunta ang sumpa. Kung alam lang niya yun, baka siya'y nabuhay pa. Hindi ko alam kung maniniwala ako. Pero kung totoo nga, may taong nasawi para mailigtas ako. Tumingin sa akin si Lola. Maghanda ka. Bukas, makikiramay tayo.